Ayan. Dumating na po kami sa aking destination. Uh, meron pa akong gagawin dito project. Uh, magre-repair pa ako ng extension ng bubong at magpapalit ako ng yero. Po, panoorin na lang po ninyo. Balik na naman po ang NerieBoy T V. Ngayon po ay magre-repair po tayo ng bubong. Ito po ay nabaklas na natin. Uh, panoorin po ninyo kung ano ang diskarteng gagawin ko kapag kayo na nagkameron ng problema sa inyong bubong, uh, tulo ng tulo. Ito po'y panoorin po ninyo para magkameron kayo ng idea. Baklas na po natin yan. Iyan po ang ating gagamitin, yung mga kukulamber na yan. Ayan po. Uh, wala po akong tuntungan kaya hindi ko po muna binaklas. Diyan po ako tutungtong uh, pag-assemble. Sige po, panoorin po ninyo. So, lalagay ko na lang. Tapos po. Ayan o. Ayan po. Ayan po. Ayan.
Lagyan na natin po ng Yan, lalagyan po lang natin ng tsanipa yan. Ganyan lang po lang kasimple, kasimple. Yan, tapos na po yan. Maglalagay na lang po ako sa gilid niyan. Paring na po ang ilalagay ko dyan. Ship. Saka po nire-rivet ko na po. Ah, lagyan ng Vulcaseal para hindi tumagos ang ulan. Pati po yung mga uh, ng ulo ng, kung, ng pamakuha ng yero niya, maglalagay na po ako sa gilid. Maglalagay na po ako ng tsanipa. Lagyan ko na po ng friendship yan. Ah, sabay rivet. Rivet ko na po yan. Ganyan lang po ako simple. Nakaabang na po yung mga barena at saka rivet. Yan, na-rivet ko na po. Ako po yung nagpapasalamat sa mga nagsusuporta sa NerieBoy T V. Sana po ay suportahan pa po ninyo. At yung mga hindi pa po nakakapag-subscribe, uh, mag-subscribe na po kayo sa NerieBoy T V. Yan po. Tapos na po matapos yan. Yan, lagyan ko na po ng Vulcaseal yan.
Ayan, tapos na po yan. Ganyan lang po kasimple magawa ng bubo ng extension at magpalit ng bubong. Ayan, tapos na po. Sana'y nagbigay ito ng idea sa inyo kung paano gumawa ng extension at magpalit ng bubong.
Tapos ko na po, nilagyan ko na po dito rito.
Ayan, maraming maraming salamat po sa mga nagsusuporta at sa mga nagtatangkilik sa NerieBoy T V.
Na po. At kung nagustuhan niyo ang aking vlog, huwag niyo kalilimutang i-like, i-subscribe, at pindutin na rin po ninyo ang notification bell para updated po kayo sa mga videos ko.
Sana po ay suportahan pa po ninyo. Maraming maraming salamat po mga kaibigan. At hanggang sa muli mga kaibigan. Thank you po sa mga nanonood sa aking vlog.
Sige po. Uh, maraming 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 salamat po sa nagtatangkilik sa NerieBoy T V.
At sana ay suportahan pa po ninyo.
Sana po ay suportahan po po ninyo. Sige po, thank you po.